Good afternoon mga kasari! Nandito na naman tayo ngayong hapon at tayo ay mag-update sa mga dineliver ngayong araw kasi araw ng Martes ngayon at tayo ay mayroong delivery sa ating dilata sa ahente ko na SYL na galing Iloilo yan. Tapos may bumili din tayo kanina sa Muslim na dumadaan dito at kaunti lang naman ang ating pinamili at mayroon tayong nabiling mga tuyo din kasi <laughs> ewan ko ba't sunod-sunod silang dumating kaya i-update ko kayo guys sa aking mga pinamili na kaunti lang naman. At mayroon tayo guys na birch tree. Ito ay wala na siyang ano, wala na siyang promo. Ano na lang siya talaga, 8 pieces ang isang tie. Ito na lang talaga yung, ito na yung dati na tie na walang promo. 8 piraso ang isang tie guys. At ito ay kumuha tayo ng bali 5 tie lang, 5 na birch tree swap. Ito guys, 5 tie ang ating kinuha sa kanila. Ito, wala na ang promo. Sayang yung promo, no? Kung sana, kung may pera tayo, makabili tayo ng isang box. Sayang din yung promo na yun. At Coco Mama. Meron tayong Coco Mama. Ilang piraso lang guys, ang 5 pouch lang ang kinuha ko. Ito ay para lang sa, hindi naman kasi masyado itong mabili dito, pero mayroong naghahanap yung sa mga tamad na makayod ng nyog. Ayan, bumibili sila ng ganito. So, bumili ako guys ng 5 piraso lang na Coco Mama. At itong Century Tuna na hot and spicy na maliit. 95 grams. Meron pa kasi ako niyan dyan, oh, na maliit din, na flex in oil. Pero ito ay hot and spicy. 6 lang guys. 6 lang. Kasi nandito na naman sila niyan the other week. So, 6 lang yung ating binili sa kanila. At ito ang bago dito sa akin guys ngayon. Argentina Tocino Meatloaf. Ngayon na ako nakatinda nito. Subukan ko, kaya 6 lang yung binili ko. Anim-anim lang. Subukan ko muna kung mabili ito dito. So, dagdagan natin. 6 din na Alaki 7, 150 grams.
Anim din. Tapos, anim din na wow ulam, assorted flavor siya. Kaldereta, adobo, mechado. Yun ang kanyang flavor guys. At 12 pieces na 5-5 sardines. Bali, isang dosena lang siya. Ito lang yung ating binili guys sa ating ahente ngayong hapon. At sa ating Muslim kanina, bumili ako ng payong na bali dalawang piraso. <laughs> Dalawang piraso lang guys kasi may natira pa akong isa na folding. Ito lang yung aking binili kasi nga slow moving naman yan. So, hindi naman natin kailangan na mag-stock ng marami kasi every week nandito din naman yan sila. At itong permanent marker na isang box. Bali, 12 piraso ang laman, isang box. At itong sinulid na itim, sewing thread. Ayan. At itong mga lighter, kumuha ko na bali half case, bali 25 pieces ang half case nito guys. At ang ating binayaran doon sa may Muslim guys, ito ay 540. Tapos ang binayaran natin sa SYL is, malakas ang ulan, 1,308. Ayan. So, kaunti lang ang ating pinamili ngayong araw. Kasi bukas may darating din yata. Alam nyo guys, hinahati-hati ko yung aking pera, yung aking benta, hinahati-hati ko para tuwing may dadaan na ahente, makakuha ako. Kahit paunti-unti lang, makakuha ako para hindi nila ako lalagpasan. Kasi ganun yun yung mga ahente eh. Pag ano ba, mga 2 weeks ka na na hindi kukuha sa kanila, lalagpasan ka na nila. Buti ko, mayroon kang ahente na mabait. At itong tuyo guys, meron akong dilis. Dilis, ito ay tatlong balot, 50 pesos. So ito, nirelata ko pa ito ng tigsa 10. Bale, kumuha ako ng 100 pesos. Anim na balot at mayroon din tayong, ayun, utamban. Ewan ko ano tawag dito sa inyo. Yung ganitong tuyo. Ayan. Ang tawag dito sa amin, ibaog. <laughs> Itong dulis. At mayroon din tayong, ano ba tawag dito?
Ano ba tawag nito sa ano, na mental block yata ako eh. Kasi kung dito sa amin ito ay pakas. <laughs> Daing, ito ay daing. Kuha din tayo ng daing na kalahating kilo. At yun lang guys ang aking update sa inyo sa aking mga nabili ngayong araw. At tayo ay magre-repack ngayon, mag-ayos tayo ng ating tindahan. Ganyan every week ang nangyayari. Araw-araw yan kasi, araw-araw kasi iba't ibang ahente ang dumadaan dito. So, kailangan natin mag-ipon ng pera para every time na may dumaan na ahente, kahit paunti-unti, meron tayong makuha sa kanila para hindi nila tayo lalagpasan. Kasi na-experience ko na yan na akala ko okay lang sa kanila na hindi sila ano, kaya pala ina-update din nila yan doon sa office nila, yung tindahan na kumukuha sa kanila. So, pag pangatlong ano na nila, pangatlong punta na nila at hindi ka makakakuha, yung sabi sa akin ng isang ahente na kinunan ko dati ay dinidelete na yung pangalan mo doon sa ano nila, sa opisina yata. So, ayun. Ako, kahit mga 1K, kahit mga 1.5, kumukuha ako sa kanila guys para updated ako palagi sa kanila. Updated. <laughs> Para hindi nila tayo lalagpasan. At hanggang dito na lang guys ang ating update sa inyo sa mga pinamili ko ngayong araw at bukas. Hindi ko alam kung anong darating bukas kasi last time hindi dumaan yung Alaska. Pero hindi nila schedule ngayon kasi every other week din yan sila dumadaan. So, kung magbago sila ng schedule, dadaan yan sila bukas kasi Wednesday bukas. At hanggang dito na lang guys. Sa mga bago pa lang sa aking channel, Tindahan ni Ening, ini-invite ko po kayong mag-subscribe, mag-like at mag-share ng aking mga video. Pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video at sa mga susunod ko pa mga video guys. Sa aking mga kasari dyan, happy selling sa inyong lahat. At God bless sa ating lahat. At yan lang. Bye-bye sa inyong lahat guys.